Hello kabayan, ngayon tuturuan ko kayo paano pumunta sa Saqr Qurish. Ngayon ay nasa Arab tayo at ito ang itsura niya. Ayan, papunta po yan, papunta ng palengke at Baclaran Street, dyan sa dulo. Ayan po, yung nakikita ninyo, Mauaf yan. Dyan kayo makakasakay papuntang Sita October, Haram, papuntang Tahrir. Maraming microbus dyan. Tapos, etong pinanggalingan ko, dire-diretso niyan, papunta yan ng Grand Mall, papuntang 199, papuntang Embassy. Ito naman, papuntang Road 216. So, dito may mga microbus, ayan o. Tanong nyo lang Saqr Qurish. Yung iba tinatanong lang sa. Okay, update ko kayo later. Okay guys, bumaba na tayo. Ito na yung Saqr Qurish Medan. Hindi ko lang alam kung anong pangalan na to. So, ang pamasahe ay 7 pounds from Arab. So, pag diniretso mo yan, doon bababa sa dulong-dulo yung mga sumakay. Yan na yung dulo ng Saqr Qurish Ostorad Road. So, kung matagal ka na dito sa Egypt, alam mo na yung Ostorad Road. So, ito yung paligid niya. Nasa left side, dito tayo didiretso, papunta naman ng Youth Center. Saqr Qurish Youth Center. So, yung entrance dito, actually back to likod ng Youth Center, which is makikita nyo na kagad yung place ng volleyball and basketball. So, meron tayong receive na information na open din pala sila ng Thursday. Hindi ko lang alam kung anong oras ang start. Pag Thursday, basketball daw. At kapag ka naman Friday ay volleyball. So confirm natin yan dito. So ayan, almost dulo lang yan. Doon banda makikita nyo. Ay, naririnig ko na pumipito na si Red. Medyo pinutol ko yung video dahil naglalakad ako. Siguro around 1 to 2 minutes lang kung mabagal kayo maglakad. Ayan na siya guys. Hello. So ang entrance dati ay 5 pounds. Ayan o, ang daming Pilipino. Oh. Daming Pinoy. Oh, dating gawi, nandito ulit yung mga nagtitinda. So yun lang, ganun lang kadaling magpunta rito. Hello po. Oh, di ba? Magsasawa ka ngayon sa mga kabayan.
Ayan. Binigyan ko lang ng konting guide yung mga gustong pumunta rito na masahe ako simula Arab. Sarap ng ulam ni ate, oh.
Tulingan na, tulingan.
Tulingan. Hi po kayo. Mag-hi po kayo. <laughs> Ayan. Sarap ng mga tinda ni ate. Oh, ayan na. Pili na kayo. Nanginginig pa yung kamay ko.
Ba't ngayon ka lang?
Ano, may mga kumontak na ba sa inyo? Mga nangungulit ng delivery? <laughs> Si Ate Nor.
Meron nga pumunta kanina.
<laughs>
Dito sabi niya, nakita daw niya sa post yung
Ayun, alhamdulillah. Ayan. Hi kayo, ate. <laughs> Ayan, sila ate, oh. Ayan. Mga naghahanap ng kabayan, magsasawa kayo dito. <laughs> Magsawa kayo sa kabayan ngayon. Ayan.